Tatlong bansa ang nagmamadaling armasan ang Pilipinas at yung reason, medyo nakakakaba. Una, India. Gusto pa ng Pilipinas ng mas maraming BrahMos missiles at hindi ka nag-o-order ng extra missiles kung chill lang ang sitwasyon. Tapos, biglang ang Korea. Sabi nila, "You guys want our KF-21 jets? Pwede namin i-rush." As in, willing silang ibigay yung first batch na para dapat sa sarili nilang Air Force. Parang nag-skip ka ng pila, pero fighter jet ang prize. Tapos Italy pa. "Gusto nyo ng deep sea drones? Kaya namin i-finance 100%." Hindi ito cellphone, pero daig pa ang SPay later ng Shopee. So India, Korea, Italy, sabay-sabay, ano ang meron sa Pinas? Kasi pati Navy ng South Korea, dumalaw pa. Sabi nila, tutulungan pa nila ang modernization natin. Kapag ang mga bansa nauuna pang kabahan para sa'yo, may nakita silang hindi mo pa nakikita. So ano yon? Ano bang alam nila na hindi sinasabi sa atin?